Life is so beautiful. One day, one hour, one minute will never come again. So forget all your problems and be happy.
Hello mga kaibigan, ito na po ang ating part 4 mga kaibigan. Ito na po ang ating part 4. Shout out sa inyong lahat at maraming salamat sa nanonood sa part 1 hanggang part 3. At ito mga kaibigan, Barangay Bonbon pa rin to, Cebu City. Yung hindi ko masyado naka ditong mga bandang mga lugar na to mga kaibigan, pero ang ipakita ko lang sa inyo ang kagandahan ng mga view dito, tulad ng maraming punong kahoy at bundok dito sa Barangay Bonbon pa to mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. God bless po sa ating lahat. Ito mga kaibigan, shortcut na to ng Transcentral. Hindi kami dumaan sa Transcentral pero may video ako doon pag uwi na namin. Dito po kami ng banda ng Bonbon, Bonbon, Cebu City. Mountain barangay ito ng Cebu City mga kaibigan, kaya kahit dito maganda pa din yung mga kalsada. Oh, maganda din kalsada at pasensyahan nyo na po yung video ko kay parang against the light kasi sobrang init sa labas. At dito pa rin tayo. Dito pa rin tayo mga kaibigan. Oh, Barangay Bonbon. Ang sunod ata ditong barangay Sudlon or iwan ko kung anong barangay. At dito lang muna ako ng video-video samtang nakasakay ng sasakyan. Kita ko lang sa inyo dito mga kaibigan ng banda. Sobrang ganda pala dito ng bundok, mga gilid-gilid ng kalsada dito kasi maraming kahoy at saka may mga sagingan pa. Okay, alright. O, tingnan lang niyo mga kaibigan na pagpasensyahan nyo na doon sa unahan, maraming bundok. At pagpasensyahan na niyo itong video na to kasi hindi ako sinati ng lugar na to. Barangay Bonbon lang yon nung nakita ko. Sabi ko nung kasama ko at ito lang muna tayo mga kaibigan. Okay pas alright. Oh. At patuloy-tuloy tayo mga kaibigan hanggang siguro marami akong video nito. Hinati-hati ko lang to ng 8 minutes pero ang mayroon akong premiere mamayang gabi mga kaibigan, December 16, 8 PM. Yung pag-uwi na to namin, doon kami sa Transcentral dumaan. Itong mga video na itong mga part-part ng video nito, hindi to nadaanan namin sa pag-uwi. Kaya papunta pa kami doon sa Balamban. Dito kami dumaan sa bukid ng Cebu City, bukid ng Talisay City at bukid ng Minglanilla, tapos bukid ng Toledo City. Okay, all right. Papuntang Balamban.
Okay mga kaibigan, shout out, shout out po sa inyong lahat at maraming salamat sa pagpatuloy na inyong pagsuporta sa akin. God bless po sa ating lahat mga kaibigan. Oh. Ito namang banda, hindi yun malaki yung kalsada dito kasi barangay road lang to ng Cebu City, kung mga bukid ng Cebu City. O, ang nagagandahan lang dito kasi marami kang makikitang tanawin na magaganda tulad ng mga sa gilid-gilid, mga kahoy at saka doon bundok-bundok. Oh, bundok-bundok. Dandahan lang yung takbo namin mga kaibigan kasi medyo maliit ang kalsada. Okay, alright. Oh. Madami ditong po ng nanirahan. Kaya ito bukid na to siya pero maraming mga nanirahan dito mga kaibigan. Kasi maganda doon tirahan ng bukid ng Cebu City. Okay, alright mga kaibigan. Okay, shout out sa inyong lahat. At hindi ko masyado ma-explain yung lugar na dinaanan namin kasi hindi ako first time kong dumaan dito. First time kong dumaan, first time ko ding nakadaan dito. O, ito, Barangay Bonbon pa to mga kaibigan. Karugtong to ng video ng part 3. Nandito pa kami sa Barangay Bonbon, Cebu City. Papunta kaming bukid ng Talisay at saka bukid ng Minglanilla. O, dito pa rin tayo sa Bonbon, Barangay Bonbon. Okay, alright. Iwan ko kung anong barangay ang sunod ng Bonbon. Pero i-google ko mamaya kung anong sunod, karugto sunod ng Bonbon para may ma-explain naman ako ninyo dito doon kung anong barangay ang dinadaanan na namin. Oh, sobrang laki ng mga bundok dito. Oh, sobrang laki ng mga bundok. Oh, dito lang. Oh, ganda daw dito mga kaibigan. Maraming punong kahoy talaga. Okay, alright. Ang lamig siguro dito tirahan kasi maraming kahoy. At ito siguro mga kaibigan, mag ibang barangay na siguro to. Iwan ko kung anong barangay na to. Mag-search-search lang muna tayo mamaya. At dito lang muna tayo, explain-explain lang tayo dito. So mga dinadaanan nating mga maraming kahoy at maraming bahay. At susunod siguro na part 5 siguro nito mga kaibigan, siguro wala na siguro kaming, hindi na masyado maraming bahay ang madaanan kasi para sabi ng kasama ko, mga kahoy na lang, mga kahoy na din, halos mga kahoy na yung nasa gilid ng kalsada. Hindi na masyado maraming bahay. Kaya tingnan nyo, malapit-lapit na itong mga kaibigan. At Oh, maganda talaga dito, mga kaibigan. Kung makita lang niya sa personal, maganda sa cam, pero mas maganda din sa personal yung makita. Oh. Kasi hindi man masyado, hindi malaki yung kalsada dito, pero maganda ang kalsada. Oh, maganda ang kalsada dito, banda. Okay, pas all right. Oh, tingnan niyo lang, mga kaibigan, ha. Tingnood lang po kayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Okay, all right. Oh, 8 minutes lang din to, mga kaibigan, para hindi tayo masyado matambakan kasi yung video ko doon sa Balamban, from Balamban to Transcentral, halos isang oras ata to. O hindi ko na kinat. O, hindi ko na kinat kasi mas malalo nang mapuno yung cellphone ko. Okay. Oh, 256 gig lang yung laman ng cellphone ko. Kaya ito lang muna. At ito lang muna ang ma-describe ko sa inyo. Abangan lang niyo po ang part 5 nito. Kasi mas lalong gumaganda yung mga gilid ng kalsada sa part 5 hanggang part 12. Okay, alright, mga kaibigan. At malapit na yun. Hanggang malapit-lapit na to na mga kaibigan kasi 8 minutes lang yun. At tapos na to siya, o, di ba? Mas lalong gumanda na yung mga paligid dito. Mas lalong gumanda na siya, mga kaibigan. O, tingnan nyo, oh. At hanggang dito na lang tong yung video na to, mga kaibigan. Maraming maraming sa inyong suporta. God bless po sa lahat. See you next vlog. Bye.